Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang madaling araw po sa inyong lahat. Ano? Salamat po sa inyong lahat. At nagpapasalamat din po ako sa ating kapatid na tatago na lang po natin sa pangalan na Robert. Ano? Siya po ay taga Bisaya pero matagal na po naninirahan sa Quezon City. Ito po aming pag-uusap, sa totoo lang, katatapos lang po namin nag-usap. Marami po akong natutunan sa kanya at marami siyang sinabi sa akin. At para po lubos ninyong maintindihan, ay pwede po nating panoorin sa aking likod po. Malaki naman ang screen sa likuran ko para po lubos ninyong maunawaan yung mga testimonya ng ating mga kababayan. Kasi po, may nabasa po ko. Ang sabi po nitong mga INC, kailangan daw maglabas ng interview. Eh, pabor po sa atin yun, mga kababayan. Diba? Eh, kaya lang po, hindi natin pwedeng ilabas itong mga itsura ng ating kababayan dahil alam niyo naman, napakadelikado po ang kaligtasan niya. Kung papakita natin yung kanyang mukha, alam niyo naman kung gaano kalupit at gaano kasama ang mga INC. At talagang walang puso yung mga yan kung pumatay. Hindi ka panghihinayangan ng mga yan kasi unang-una, yung kanilang reliyon na pinopront nila, eh, pag nasira yan, masisira din yung triad nila. Diba? Masisira yung mga transaksyon nila. Kaya dito po sa ating pagpapahayag, eh, unti-unti po mapapahayag natin dito ang mga katotohanan na experience po mismo ng mga kababayan natin. Hindi lamang po sa... Kasi sinasabi nila, sinasabi ko lang daw, naninira. Paano na yan eh? Kumbaga, yan yung pangunahin nilang gustong isagot agad pagka mayroong bumabanat sa kanila. Kasi, siyempre, di ba? Ayaw nilang masira yung kulto nila na reliyon. At hindi nila matatanggap yan kasi nga, ang nakikita ng mga miyembro, yung panlabas. Pero yung pangloob at saka pailalim ng galaw ng Iglesia ni Cristo, hindi nila nakikita.
Diba? Kasi unang-una, yung mga membro na iniingatan din ng iglesia yan nila, Iglesia ni Manalo, kasi ginagamit nga nila yan tuwing eleksyon at dyan sila nagkakapera sa mga membro nila. Diba? So, panoorin po natin mga kababayan.
Ah, sir, magandang hapon, sir.
Magandang hapon. Anong tingin mo sa Iglesia ni Cristo?
Ako, kami dito, sir, matagal na kami dito sa Maynila, sa Quezon City.
Hmm.
May 28 years na kami. Dito lang ako nag-asawa at nagkaroon ng apo.
Anong tingin mo sa Iglesia ni Cristo? Anong masasabi mo?
May sikreto na ano yan, sir? Gawain ba?
Gaya ng ano, pwede mo ba akong bigyan ng mga impormasyon tungkol sa Iglesia ni Cristo?
Yung kwan, sir, yung alam ko, mayroon silang ano yun, mayroon silang sarili. Yung para bang kung sa politiko ba, parang private army ba?
Private Army?
Oh, parang ganun ba? Pero hindi naman ay
Paano mo nasabi? Paano mo nasabi, kapatid?
eh alam mo naman kasi ako dito, marami akong ano eh, marami akong kakilala ba na magano din sa akin ba, magsiri-siri rin, pero sikreto nga lang.
Ba't nila sinisikreto?
Eh, para hindi sila mabulabog.
Sa tingin mo ba talagang yung Iglesia ni Cristo na yun ay masamang klaseng reliyon?
Eh, sa tingin ko, ano eh, may sikreto nga, parang hindi ba totoo talagang tunay na nag-alagad ba?
Wala bang ano, ibig sabihin ko, hindi ka ba inakit ng mga Iglesia ni Cristo para mag-iglesia?
Oh, inakit ako, kaso nga lang, eh, mayroon na kasi akong alam sa Biblia eh. Kaya hindi nila ako binabalik-balikan.
Ibig sabihin na binabalik-balikan lang nila yung walang alam sa Biblia.
Yung walang alam po, walang alam po, sir.
Ano ba sa'yo si Kristo?
Diyos, sir.
Diyos? Sa kanila tao, di ba?
Ah, tao. Pero suriin mong mabuti sa mga turo nila, sir. Lihis talaga, sir.
No. Siguro naaakit na lang yung mga tao dahil nga sa ganda ng simbahan nila, no?
Oo. Kasi mayroon akong kwan, sir, yung kumbaga sa ano, parang ang turo niya sa akin kapatid ba, kasi minsan may problema, tinutulungan ko.
Gaya ng ano, sino tinutulungan mo kapatid?
Ngayon,
Sino tinutulungan mo? Ang iglesia?
may kaibigan ako na noon, Parehas kami ng reliyon, Katolik.
Ah, okay, okay.
Tapos, sinisirang ko siya, ganito, ganito. Magsuri ka mabuti bago ka aalis sa simbang Katoliko.
Ah, okay.
Bago ka magano, suriin mo muna. Tapos, nung inano ko na, nagulat na lang ako, lumipat.
Mm.
Ngayon, sabi ko, mayroon ka talagang hinabol dyan. Bakit ka lumipat na marami ka nang alam, tinuturo ko sa'yo. Mabasa naman sa Biblia yung turo ko sa'yo, hindi naman gawa-gawa ko lang. Pero hindi kita sinasabihan nga nanatili ka rito. Sabi ko, suriin mo mabuti bago ka alis sa ating paniniwala.
Mm, mm.
Nung nalaman ko na, uy, iba to, nagsimba na ng Huwebes ah. Di tinanong ko siya, ah, bay, bay kasi ang tawag namin eh, bay kasi Bisaya yun eh. Bakit ka lumipat?
Ah, Bisaya. Oh, sige.
Ang sabi niya sa akin, nagsusunod lang ako bay kay bilang proteksyon. Ano proteksyon? Doon ko nahuli, ah, ganito pala, kaya pala. Ibig sabihin, hindi yan tunay na ano, hindi. Ano lang, pantalel lang ako kasi bawat kasi may violation sa isang vehicle magbiyahe ka, pag malaman kang ganyan, para bang pinapalagpas ka, hindi ka na masyadong inuusisa. Sabi ko, ay, pangit ang
Sino? Sinong di uusisa? Sino?
yung,
Sino?
sir,
Sino kapatid? Sino yung uusisa?
yung ano ba, inusisa ba yung mga papel ba? Hindi ka na masyadong inusisa
Pagka,
pagka ganyan ka.
anong ganyan? Ganyan, Iglesia ni Cristo?
Yung, ayun siya.
Ah, okay.
Kasi makikita doon sa may symbols of, yung may sticker ba? Nakita mo yung sticker?
Ah, oo, yung ano nila parang,
Yun, simbolo yan. Nga kapag may ganyan ka, kahit may violation ka, padetsuhin ka. Mali naman ganyan kung i-ano natin sa batas yan, mali yan.
ah, so yung isa yun sa mga pang-akit ng Iglesia ni Cristo, kumbaga, protection.
Oo, ganun. Ganun ang mga sikreto. Kaya doon ko na, unti-unti kong nahuli yung bakit, kahit hindi nila kagustuhan yung ano doon, number one yan na pinag-anuhan nila.
Ah, yun yung kanilang pinakapakay para lang magkaroon ng protection tsaka so para palang mafia yung ano no, yung
Oo, parang ganun ba? Kasi nakuha ko sa mga kaibigan ko, hindi nila alam na, eh, kumbaga sa nangisda ka, pinukot ko sila ba? Pinukot.
oo, parang hinuhuli mo, binibitag mo.
Oo, ganun. Eh, kumpiyansa sila, hinuli ko. Una, noon, hindi pa ako naka-research ng ano kasi pumasok ko sa Barista, pumasok ko sa Mormons, pumasok ko sa Muragin, pumasok ko sa INC.
Mm.
Pero mayroon akong gustong malaman.
Nung nahuli ko, ay wala to. Pira-pira lang ang labanan ito.
Sa saan?
Ganon.
Saan kapatid?
Sa ibang mga sikta po, sir, ganon ang mga estilo, sir.
Ah, anong mga reliyon yung pinasok mo na pare-pareho ng estilo?
Yung pira-pira lang,
Oo.
born again, Saksi ni Jehovah,
Born again. Hmm.
tapos Seventh Adventist, yung tinatawag sa Sabadista,
Hmm.
Dating Daan at saka yung INC.
Pareho pala sila ng dating daan, pera-pera lang.
Oh, pero pag suriin mo talaga, sir, wala talaga yan, sir. Ang 10%.
Hmm.
Wala yan. Kasi yung batas na yan sa Hudiyo nung nakaraan ng ano pa si Kristo. Nung sinuri ko, kaya ako napilitan akong magsuri, sir, sa Biblia kasi tuwing marinig ko sa mga umpok-umpukan, wala yan, sinungaling, pari, silingaw, mga gaw-gawa lang, mga demonyo yan. Napilitan po akong nagbasa.
Sino ang nagsasabing mga demonyo lang?
Yung alin?
Sino nagsabing mga demonyo lang yung mga yan?
Yung sila, yung sa Sabadista, mga bornagin, mga sa Kiniuba, mga, oh, hindi, oh, eh, ibig sabihin, sir, nang-spy ba ako sa mga reliyon ba?
Ah, oo. Oo. Okay, naintindihan ko na. Okay.
Pumasok ko 2 buwan, 3 buwan.
Hmm, okay. Maganda yan. Sinusuri mo, kapatid.
Kaya nahuli ko yung mga pakay nila kung ano talaga ang sikreto.
Hmm. Ah, pero nagulat ako ha, pareho lang pala yung ano, yung Adventist tsaka ano yung isa, yung dating daan ba yun?
Kaya doon ako, oh, dating daan.
So ano pang masasabi mo kapatid tungkol sa Iglesia ni Cristo? Kasi ikaw yung nandiyan dyan sa Maynila eh.
Oh. Kung baga sa kwan, sir, may death squad ba? Death squad.
Ah, Dead Squad. Kaya pala malalakas ang loob ano.
Oh, yung sekreto ba, yung pino talaga pagkatrabaho.
So malinis sila tumarbaho para hindi maano yung reliyon nila.
Oo. Tapos, ang pag-alam ko, bawat istasyon may INC.
Sa anong istasyon?
Lahat ng mga istasyon, sir, mayroon talagang nakatalaga na INC dyan. Pag hindi yung hepe,
Anong istasyon? Anong istasyon nga? Anong klaseng istasyon?
yung istasyon sa pulis ba?
Ah, okay. Ah, mga ano, mga police station.
Oo, istasyon sa pulis. Kada istasyon sa pulis, mayroon talagang nakatalaga dyan isa.
Para saan daw yun? Bakit nagtatalaga sila?
Eh, yung sana nga, yung protection nga sa mga kapatiran.
Ah, okay, okay, okay.
Oh, kasi pag puro kasi Katolik, ay oh, hindi sila makaka-arbor kumbaga sa violation kasi yung puro Katoliko eh. May nakahalo talaga dyan ano, pag hindi hipi yung mga ya, sarinto, mga ganyan pinakamababang ranggo sarinto.
Ah, okay, okay. So talaga palang sinasadya nila para maging... Anong tingin mo doon sa nangyari doon sa Kalbo na Iglesia ni Cristo din na yung nanapak ng siklista?
Yung pagkasa na yan, dapat mga ganyan mga edad ng mga tao mataas ng ranggo sa pagiging pulis, dapat ganyan, may control kasi sa sarili. Ano siya eh, yung parang kumbaga sa civilian, arrogante eh. May pinagmamalaki ba?
Oh, hindi, ano lang yun siya, PO1 lang yun siya. Na-dismiss sa trabaho yun.
Oo.
PO1 lang.
Oo. Oh, kaya pala nalungkat, kaya pala ganyan yung ranggo niya dahil abusado.
Mm, mm,
Hindi ka akyat yung ranggo mo basta abusado nga pagka-pulis, walang mag-promote sa'yo dahil ganyan ang gawain mo.
mm.
Ah,
Hindi nga nakulong eh.
oh, kita mo na. Pero kung tricycle driver yon ang kumasa, matagal na nakulong yon. Tama mali?
Oo nga eh. So, yun nga ang kagulat-gulat dahil hindi nakulong.
Oo. Kaya minsan sir, makikita ko sa mga ganyan sir, parang kumukulo dugo ko, lalo pag yung ang inapi mga tulad ko, kasi driver ako eh.
Mm.
Parang kumukulo dugo ko pag wala sa tamang panghuli.
Oo, oo, oo.
Kasi pag sumagot ka, papatungan ka ng kaso, sabihin na, arrogante, kahit mali siya, tama ka.
Mm.
Hindi nila aminin na tama ka, ididiin ka na mali ka.
Oo, oo. Nung ano, ng pulis, gano'n ba?
Oo. Hindi nila tatanggapin na tama ka.
Pagka pagka iglesia.
Ididiin ka na mali ka.
Pagka Iglesia ni Cristo yung pulis, gano'n.
Oo. Ayaw ko ba, bakit ano, sayang ang pinag-aralan?
Naka-testing ka na ba nun?
Ha?
Naka-testing ka na ba ng hinuli ka ng pulis na Iglesia ni Cristo?
Nakatesting ako nung sinabi ko na kapitbahay ko yung kapatiran mo, medyo kumalma siya. Pero nung hindi ko inano yung ano, hindi ko inano yung kapitbahay ko, eh sinabi ko nga hatid sundo ko pa nga yung kapitbahay ko tapos ganyan ka, wala naman akong mali. Tapos sasagot lang ako siya, magagalit ka. Ang una kong hiningi, sir, siyempre dala akong ano, namamasada ako. Ang hiningi ko yung mission order.
Saan? Mission order sa?
Sa paghuli nila.
Ah, okay.
Oo, sir, lehitimo ba kayong nanghuli? Hindi ko alam na ano pala yun. Pero nakita ko yung ano niya, yung para bang kita ko yung ano niya, may guhit na pula, blue, puti. Sabi ko,
Pula, pula, baka pula, green, puti.
oo. Maliit lang na sticker dinikit niya, nakita ko. Sabi ko, ay, sipla ito. Isip ko lang. Ngayon, hinanap ko, lehitimo ba kayong nanghuli, sir? Tapos hindi siya kumibo. So marunong ka pa sa akin ah. Ganon, ganon ang sagot niya.
Talagang mayayabang yung INC, no?
Sabi ko, sir, hindi naman ingon na binastos kita.
Talagang,
Yan ang kita kasi marami ng mga huwad ngayon.
oo, kawawa talaga Pilipino kapag dumami yung INC sa Pilipinas dahil,
Eh, oh, eh, sabi ko, matagal na ako dito. Halos 20 years na akong namamasada. Siyempre, may karapatan ako magtanong kasi anong malay ko, gawgawa nyo lang doon, tapos hindi alam ng hipi. Tapos ano kayo rito?
oo. Ganito kapatid, dahil nandiyan ka naman, pwede bang kumalap ka ng mga tungkol sa Iglesia ni Cristo para maisiwalat natin sa ano yung mga ano nila, yung mga ginagawa nila.
Ah, sige, sige sir.
Oo.
Sige, ibalik ko yung mga estilo ko ba katong yung noon na nagipag ano man ako sa kanila ba. Ganoon naman talaga ang trabaho sa mga kuwan, sir.
Oh, sige. Oh, sige, sige. Salamat kapatid, ah. Salamat.
Pero sir, ako sir, hindi ako IC sir ah.
Oo, kasi sabi mo Katoliko ka.
Katoliko ako pero nagbasa ko minsan nga dito noon nung hindi pa nila ako nalaman, halos araw-araw dito, araw-araw.
Bakit? Bakit?
Eh gusto lang kumbinsihin yung mga kapatid ko sa mama ko.
Ay, ganun.
<laughs> Oh, nung nalaman ko na may pupunta dito, iba-ibang mga sikta, sabi ko, sige ma, huwag ka mag-alala kay papasukin natin yan, kausapin natin yan kung ano ba talaga pakay nila.
Eh, sumama naman. Sumama naman.
Nung nalaman nila ako sa mga tanong ko na medyo malalim yata, sa pakiramdam nila malalim, hindi na bumalik.
So nakahalata na may alam ka.
<laughs>
Takot pala yung mga Iglesia ni Cristo pag may alam sa Bible, ano?
Oo, hindi ko halata kasi ang una kong tatanungin sa kanila, pangliig talaga eh. Sabi ko, bago kayo mag-open tayo ng ano bang tinitayuan yung sikta? Ah, ganito, ganito. Ah, ganun ba? Ilang taon na ba na natayo yan? Ah, ganito, ganito. Uy, mas matanda pa ako ah, kasi ako mag-50 na ako eh. Samantalang yung simbahan nyo, ang edad lang, 30 pa lang. Ah, di ba?
<laughs>
Oo. Ibig sabihin, mas matanda pa ako sa simbahan yung itinatayo.
Oo, oo, oo.
Oh, tapos ganito, si Kristo ba nagtayo niyan? Oh, saan natin mabasa? Doon sila nahirapan, sir.
Hmm, yun lang.
Doon sila nahirapan. Baka mamaya ma-research ko sa Security and Exchange Commission yan na ang pangalan doon sa tao. Wala, hindi ko maniwala sa iyo. Doon sila nagsimula na hindi na pupunta sa bahay.
Hmm. Mm, mm.
Dahil mabubuking sila eh.
Mm, mm.
Mabubuking.
Mm. Pero yung Iglesia ni Cristo hindi na bumalik sa'yo kasi alam nila may alam ka sa Bible.
Oo, kahit dyan sa mga kasama ko sa pagmapasada, nilalayuan nila ako.
Bakit?
Eh, mabuking nga sila, sir. Mabuking.
<laughs>
<laughs> Oh, matatawa nga ako. Tapos, nung nalaman nila na may tinuturuan ako dyan, nag-iba na ng ugali, hindi na pinapansin.
<laughs> Oo. <laughs>
Oo. Nag-iba ng pinapansin, sabi niya, ikaw talaga, naniwala ka talaga ni Baya. Ang sabi naman sa tinuturuan ko, eh, nandiyan sa Biblia eh, kayo palang hindi nagturo ng totoo eh. Yun, doon, nabulabog sila.
<laughs>
Oo.
<laughs> Oh, sige kapatid, salamat kapatid, natawa ako sa'yo, eh.
Minsan nga sir eh. Oh, hindi, totoo yan sir. Maniwala ka sa akin sir.
<laughs>
Kahit pasahan pa kita ng bersikulo pangontra ng mga ibang mga sikta.
Ah, sige, pasahan mo ako ng tungkol sa iglesia, yung mga sinasabi ng Iglesia ni Cristo na mali. Tapos bigyan mo ako ng mga, di kasi ako mahilig magbasa ng Bible eh.
Oo, sige, sige. Oo, sige, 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 sir. Oo, sigurado yan sir. Maniwala ka.
Ah, sige, sige. Salamat kapatid ah.
<laughs> Oo, sige, salamat, salamat po sir, salamat.
Salamat. Ah. So ayun mga kababayan, napanood po natin. Siguro naman, <laughs> hindi na po magsasabi pa yung mga Iglesia ni Cristo na naninira lang po tayo o naninira lang tayo. Wala naman dapat sirain sa Iglesia ni Cristo eh. Diba? Kasi ang totoong Iglesia ni Cristo matino. Pero Iglesia ni Manalo, hindi. Yan po ngayon, yan po yung iglesia tinitira natin ngayon na ipinopront yung pangalan ni Cristo. Pero ang totoo, mga iglesia sila ni Manalo. Di ba? Galit na galit nga sila eh. Kasi unang-una, di ba? Lahat sabi nila, pag hindi ka daw napasok sa Iglesia ni Cristo, di ka nagpabautismo, hindi ka maliligtas. Eh ngayon, mismo ang leader nila, si Felix Manalo, hindi nga nabautismuhan mismo sa Iglesia ni Cristo. Hindi lalo, di ba, nakakatawan pakinggan. Oh, di ba? Dapat, Kung nabautismuhan yung mga membro, dapat yung leader nabautismuhan din. Sabi naman ng pilosopo, nabautismuhan na kasi siya doon sa unang iglesia ni Kristo. Kaya akala ko ba sugo siya? Di ba? Pag sinabing sugo, katulad ni Kristo, sugo siya ng Diyos. Di ba? O, nagpabautismo siya kay Juan Bautista. O, di ba? Kasi sinasabi nyo kasi na sugo, ibig sabihin, kaya nga tinawag nyo na anghel, mas mataas pa nga kalagayan niya kaysa kay Kristo. Di ba? Kasi sa inyo, tao lang. Eh sa amin, Diyos si Kristo. Anak ng Diyos. Hindi namin sinabi na siya yung ama ng Diyos. Anak siya ng Diyos. At inangkin siya mismo ng Diyos. Ha? Ito ang aking kinalulugdan na anak. Yan ang hindi maintindihan ng mga membro ng Iglesia ni Cristo. Yan ang hindi tinuro sa kanila. Kasi nga, na-hypnotize sila. Nadala sila sa ganda ng mga sasakyan, sa ganda ng simbahan, sa ganda ng mga tayo, tindig. Dahil nga sa maimpluwensya, wala. Kaya sabi ko nga, sa panahon ngayon, lilinlangin na ng demonyo ang isipan, mata, kaisipan ng mga tao sa pamamagitan ng mga bagay na nakikita nila. Kasi yan ang tao eh. Likas silang mahina pagdating sa mga bagay. O, pero salamat na lang tayo dahil hindi tayo naakit ng Iglesia ni Cristo. Kung hindi, wala na. Kahit pa anong ganda ng damit mo, malakas sasabihin, may impluwensya, malakas, wala yung silbi. Pagdating ng paghuhukom, walang Iglesia ni Cristo na maliligtas. Kahit isa, maniwala kayo sa akin. Dahil lahat ng yan ay nalinlang ng demonyo. Yun lamang po mga minamahal ko mga kababayan. At dito po, o, di baling magalit kayo sa akin, kayo mga Iglesia ni Cristo, at sinasabi ko yung totoo, na habang maaga pa, magsialis na po kayo dyan. Sinasabi ko po ito hindi para sirain ang Iglesia ni Cristo, kundi para iligtas yung mga membro dyan. Kasi nakakaawa, nalilinlang po kayo. Yun lamang po mga minamahal ko mga. Muli sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat.
CCTV.